Ayan.
Mga bata, mga batang nanonood, matuto kayong lahat kay Ryzza.
Napakabait na bata.
Marunong gumalang.
Nangungupo. Yan, nangungupo, nagmamano. Yan. Hindi humihingi ng cash.
Yan. <laughs> Ako hingi ako ng cash sa'yo. <laughs> Yan ang batang Pinoy.
Yes. Ryzza, ready ka na ba?
Una po, ganito.
Oh, lahat ba tayo?
Okay, okay. Mon, galingan mo!
Oh my God.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oh my God. Ano to? Okay, 8.
7, 8.
Isa pa po.
Isa pa, isa pa. From the top, from the top.
Isa pa, isa pa.
Okay.
1, 2, 3,
1, 2, 3, 4,
4.
5, 6, 7, 8.
6, 7.
8. 7, 8.
Okay.
Ganito po.
Tapos,
Ano ito? Ano ito? Parang pinaparusahan mo kami.
Chorus po.
tapos,
Chorus po.
Ha?
Chorus po.
oh, chorus.
Chorus po.
Okay,
Ganito
<laughs>
chorus.
po.
Chorus.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ang lambot naman ng katawan ni Ryzza.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ang galing ni
Ang galing, ang galing, ang galing.
Nakanganga po.
Bagong career ko na to.
Nakanganga po.
Ibang klase. Paano mo naman?
Gumagalaw po yung leeg. Tapos nakanganga po.
Leeg. Ah, ganon.
Ah, makinig ha? Kailangan gumagalaw ang leeg at nakanganga.
Paano ginagawa yun?
Opo.
Ganyan. Yan.